Oh guys, kaila mo ana guys. Unsa na siya, guys? Oh. Kana ba? Unsa na? Ah, Jay, unsa kay plano?
Kapayas, kapayas, kapayas.
Ah, kapayas din na. Bitanaw na to. Unsa na nila, guys? Unsaon ka na nila be? Ah, kapayas na gikuskus be. Ay, kapayas gikuskus. Ah, dara na. Ito ning hatag sa manok kay kaonom na sa manok. Jay, unsa na gibutang? Oh. Skyflakes.
Nya, gatas na ron, gatas.
Skyflakes. Ay, gidurog ang Skyflakes. Abi giimbento lagi niya atong kanila. Ah.
Butang panug usa oy.
Ah, butangan po kuno usa, kuwangan pa. Kuwangan pag usag yan. Ah, grabe si kuya oh. Oh.
Dugmugang.
Dugmukon daw kuno. Pinaguwat ng customer, guys. Darang customer dere, guys. Tara guys. Oh. Ang customer wala naghuwat sa guys. Tarungan ninyo, tarungan. Jay.
Maganas look bright yan eh.
Di ko na ganahan be. Eh. Sa kay tanaw na to. Tanaw na to kay unsaon na niya be. Ah. Yay.
Gamay na to ibutang ha.
Unsa na, unsa na?
Tayo ni.
Yay. Oy, gatas condense.
Tama na na, tamis man.
O kana lami na na.
Yay, grabe. Ay, an pa ko nag-usa ka Skyflakes. Gidurog-durog ang Skyflakes, guys. Muna mong snack na ron, guys. Tawa, guys. Dili na butang ice na kay bugnaw man ang kaning kapayas. Sa tawag ano nga kuan? Nilamaw na kapayas.
Lami nga na ay kuan.
Ha? Unsay tawag ana nga snack? Ha? Oo.
Oo.
Oo ko no. Unsay ko ni tawag ana nga snack, guys?
Oo.
Ha?
Kung sila yan, ang gidaan ko sara, usa ra pud kabuok.
Oh, para amo ra na.
<laughs>
Ah.
Kuha nga to.
Ay, tanaw na to, Bel. Lami na guys.
Hoy, mo pag-una ha. Amo pag-una.
Ah, lami na guys, lami na guys.
Tayo pa ng Skyflakes. Uy, lami ba na Skyflakes?
Winay, winay, Skyflakes duhara.
Wala ko na Skyflakes kay Silok Braille ka kaono na. Wow, unsay lasa? Lami, lami. Yay, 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 yay.
Pag na po na ni trick pan. Ay, pag nalog bay.
Lami.
Lami gamay.
Ay, gamay. Sus, dako ah.
<laughs>
Ana. Di ana guys, dool na kayo. Oh, na mo ni among finished product oh, finished product. Kung saan may mo order ani, finished product. Dara oh.
Kuha nga.
Ay.